Naaresto na sa isinagawang manhunt operation ng Pasay City Police Station ang dalawa sa sampung preso na nakatakas sa Malibay Substation six Detention Facility. Base nga sa report ng Pasay Police Station, naaresto ang dalawang preso na nakilalang sina Joey Hernandez E. Gabriel at Eden Garcia E. Rodriguez na kapwa naharap sa kasong illegal drugs. Pasado alas onse trenta kanina umaga, naaresto ang dalawang preso sa Noble Street, Barangay fifty-nine at agad na dinala sa Pasay City Police Station ng mga operatiba na nakaaresto sa dalawa. Nagbigay naman si Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano ng tatlumpung libong piso na pabuya sa bawat preso na maaresto. Nagbigay din ng pabuya ng isang daan libong piso ang Southern Police District sa pamunguna ni Police Brigadier General Kirby John Brion Crap sa bawat ulo na maaarestong tumakas na preso. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.